I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Hello po sa klase. Maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya. Meron na naman tayong magandang araw pagkakataon upang ang ating mga espiritu ay masigla sa mga salita ng pananampalataya. At hayaan ang Panginoon na magdala sa atin sa isang mas mataas na lugar na gumana gaya ng ginagawa niya. May nakasave kami na lugar mo dito mismo. Dito mismo sa harap. At may galod ako dito sa isang lugar. Kung ikaw ay maging medyo maingay o kung ano, maaari ka naming ibalik sa linya. Ngunit kunin ang iyong Biblia, kumuha ka ng isang bagay na maaring sulatan at huwag hayaan ang anumang makagambala sa iyo sa mga susunod na ilang sandali. Hayaan ang Espiritu ng Diyos na maglingkod sa iyo. Manalangin, magkasundo at palayain ang pananampalataya. Ama, sa pangalan ni Jesus, isinusuko namin ang sarili namin sa iyo para sa panahong ito at sa klaseng ito ng paaralan ng pananampalataya. Hinihiling naming pakainin ang aming espiritu at ibigay ang eksaktong kailangan namin. Bigyan mo kami ng mga sagot, direksyon at tulong, mga mata at tainga at isang pusong bukas at nakakakita at tumatanggap at ibibigay namin sa iyo ang papuri. Magiging tagagawa kami habang tinutulungan kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pananampalataya ay isa sa mga pinakamagagandang bagay na pag-uusapan o maririnig mo. Ito ay pinili ng Diyos para sa atin, para sa ating paraan ng pamumuhay at paggana at pagpapatakbo. Ito ang tanging paraan upang mapasaya siya sa anumang bagay. Maaari kang manalangin buong araw, ngunit kung hindi ka kailanman nanalangin ng may pananampalataya na ang panalangin ay hindi magbibigay kasiyahan sa Ama. Maaari kang magbigay ng napakalaking halaga ng pera upang makatulong sa mga tao, ngunit kung hindi mo ito ginawa ng may pananampalataya, wala sa mga ito ang magbibigay kasiyahan sa Kanya. Wala sa dami ng mga nagawa ang katanggap-tanggap sa sarili nito o sa sarili nitong kabutihan. Ang Diyos ay laging tumitingin sa puso. At ang isang pusong may pananampalataya ay nakalulugod sa Kanya. Isa sa mga dahilan kung bakit nalulugod siya ay dahil siya ang nagbibigay. Ang biyaya ng Diyos ay nagbigay sa atin ng lahat ng bagay na nauukol sa buhay at kabanalan. At ang magbibigay kasiyahan sa Kanya ay tayo na bumangon ng may pananampalataya at tumatanggap sa lahat ng ibinigay niya sa atin.
Kaya't balikan natin ang banal na kasulatan. Kahit pamilyar na ito, kung marinig mo ng may higit na pananampalataya ngayon, mas marami kang matutunan ngayon kaysa noon. At kung ito ang unang beses mong sumali sa amin, pwede kang bumalik sa archives at kunin ang mga naunang aralin. At kung dadaan ka sa lahat ng mga ito, magiging matalas ka tulad ng mga taong ito dito mismo. At medyo matalas sila. Tingnan natin sa Roma ang unang kabanata. Roma Kabanata 1, talata 17, kung saan sinasabi nito sa atin na sa Ebanghelyo, ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya progresibo. Gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Kung babasahin mo ang Habakuk, Galatians, o iba pang bahagi, parehong sinasabi, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa ibang salin, ang matuwid ay mabubuhay sa kanyang pananampalataya. Mabubuhay ka sa pananampalataya. At ang pananampalatayang ito, inihahayag ng Roma, ay isang sukatan ng sariling pananampalataya ng Diyos. Marcos Kabanata 11, talata 22, naniniwala ako na ito ay, sinabi ni Jesus, magkaroon ng pananampalataya sa Diyos, at ang Roma ay nagsasabi sa atin na ibinigay niya sa bawat tao isang sukat ng pananampalataya. Ito ay sukatan ng kanyang sariling pananampalataya. Saan nagmula ang pananampalataya sa Diyos? Ito ay nagmula sa Diyos. Kaya naman, kung may marinig kayong nagsasabi, pasensya na, hindi lang ako makapaniwala, o hindi ako makapaniwala ng ganyan. Mali ang mga ito. Sila ay nalinlang tungkol doon, hindi nauunawaan kung ano ang katangian ng pananampalataya. Kung ikaw ay anak ng Diyos, ang pananampalataya ay bahagi ng iyong kabuuan. Ito ay bahagi ng bagong paglikha. Binigyan ka ng sukatan ng pananampalataya. At sa pamamagitan ng likas na katangian ng kung ano ang pananampalataya, hindi mo kailangang maunawaan upang maniwala. Ito ay isang pagpipilian lamang. Piliin mo lang na maniwala. Ito ay isang bagay ng pagtitiwala ang pinagmulan ng kung ano ang iyong naririnig. Ngayon, ang pagiging isang Kristiyano ay hindi nangangahulugang dapat kang maging mapaniwalain. Hindi ibig sabihin na kung mabait ka at may pagmamahal ka at may pananampalataya ka na naniniwala ka sa lahat ng sinasabi sa iyo ng lahat. Ito ay kamangmangan lamang. Hindi naniniwala kami sa lahat ng sinasabi sa atin ng Diyos. Lahat ng iba pa, tinitingnan namin ang mga ito. Maaring tayo ay mabagal na maniwala sa ganon. Bakit dapat mong paniwalaan ang isang tao na wala kang alam tungkol sa kanila, lalo na kung paulit-ulit na nagsinungaling sa iyo ang isang tao? Hangal ka upang maniwala sa sinasabi nila ng hindi sinusuri.
Maaari mong mahalin ang isang tao nang walang naniniwala sa lahat ng sinasabi nila. Pwede mo silang mahalin kahit walang tiwala. Ang tiwala ay batay sa isang bagay na napatunayan na maaasahan mo. At sa Diyos, hindi siya kailanman nagsinungaling sa atin. Hindi minsan. Sa katunayan, imposible ito para sa Kanya na magsinungaling. Kaya kapag sinabi niya sa iyo ang isang bagay, kahit gaano pa ito kabaliw, o kung gaano ito kaimposible, kung sasabihin niya sa iyo, ituloy mo lang at magpasya, okay, ito ay totoo. Kung sinabi niya, naniniwala ako. Ito ay isang pagpipilian. Hindi mo kailangang maunawaan ito sa lahat. Ito ay isang pagpipilian. Kapatid na Kenneth Hagin Sr. na nasa langit na ngayon, dati niya sinasabi iyon, nung bata pa raw siya, hindi niya maintindihan kung paanong ang isang kayumangging baka ay nakakain ng berdeng damo at nagbibigay ng puting gatas at pagbabati mo ito at gumawa ng dilaw na mantikilya. Siyempre, sa panahong gumagamit pa ng churn ng mga tao, ngunit sinabi niya sa buong panahon, sinusubukan niyang malaman iyon na siya ay nasasarapan sa gatas. Siya ay nasisiyahan sa mantikilya at maging ice cream na gagawin nila gamit ang gatas. Anong ibig sabihin niyan? Hindi mo kailangang maunawaan ang isang bagay upang tamasahin ang mga benepisyo nito. Maraming tao ang nagmamaneho ng kotse at wala silang ideya kung anong mangyayari kapag inilagay nila ito sa D para magmaneho. Alam lang nila na maaari kong itulak ang akselerador at ito'y uusad. Wala silang ideya tungkol sa mga gears at ang likido at ang mga balbula at ang mga elektronika. Hindi mo kailangang malaman ang lahat tungkol dito. Kung hindi ka naniniwala na gagana, hindi ka makakasakay sa kotse. Hindi mo ito sisimulan, hindi mo ito ilalagay sa D. Ang pananampalataya ay hindi batay sa kaalaman at pag-unawa, at kapag sinasabi ng mga tao, pasensya na, hindi lang ako makapaniwala na mali sila. Upang sabihin ito ng tama, dapat mong sabihin, pinipili kong huwag maniwala na dahil ito ay isang pagpipilian. Pagdating sa Diyos, huwag tayong maging mga di sumasampalataya. Huwag tayong magbagal sa paniniwala. Huwag tayong matigas ang ulo. Maging mabilis tayong maniwala. Kung sasabihin niya sa kanyang salita, tanggapin agad at sabihin, totoo yan kahit ano ang nararamdaman o nakikita ko. Kung sasabihin niya sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu, laging naaayon yan sa Biblia. Tanggapin mo na lang. Maniwala ka. Sabi niya, ang makatarungan ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon, samahan mo ulit ako sa 1 Timothy. Tingnan natin ito. 1 Timothy at ang ika-6 na kabanata.
Ang makatarungan ay nabubuhay sa pananampalataya. Ang makatarungang lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya. At meron ding magandang laban ng pananampalataya. Unang Timoteo, Kabanata 6, talata 12. Sabi dito, ipaglaban ang mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya. Ito ay isang magandang labanan, hindi isang masamang labanan. Hawakan mo ang buhay na walang hanggan ng buong puso. Humawak ka. Nabanggit na natin dati na minsan sinasabi ng mga tao, kailangan lang nating bitawan at hayaan ang Diyos. Bueno, maraming pagkakaiba sa pagitan ng pagpapaalam at paghahawak. Kung ang pinag-uusapan mo ay ang pagbitaw sa iyong mga pagkabalisa, alalahanin, takot at pag-aalinlangan, oo, gawin mo na. Ngunit kung sinasabi mo, ang lahat ay nasa Diyos, titigil na ako sa pagsisikap at hayaan siyang kumilos. Hindi, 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 hindi. Sinusubukan mong ipagawa sa Kanya kung ano ang sinabi niya sa iyo na gawin at hindi maganda ang magiging resulta niyan. Sinabi niya sa amin na lumaban ng mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya at kumapit. Kapag nakahiga ka, lumapit ka kay Jesus sa unang pagkakataon. Ibinibigay mo sa Kanya ang iyong buhay. Ikaw ay ipinanganak muli. Hawak mo ang buhay na walang hanggan. Hinahawakan mo ang Kanyang pagmamahal. Hinahawakan mo ang pagpapatawad at paglilinis na ibinigay niya sa iyo, ang pagtanggap bilang Kanyang anak at Kanyang pamilya. Hindi iyan ang magiging katapusan niyan. May mga demonyo sa mundong ito. May mga masasamang espiritu. May mga masasamang impluensya at tukso. At ang kaaway ay darating at magdala ng mga salubin at damdamin sa iyo na napakatunay, at ang mga salubin at damdamin ay magiging sa epekto na hindi ka maaaring mabuhay ng ganitong uri ng buhay. Hindi mo magagawa ito o upang maging naaayon dito, o hindi mo magagawang labanan ng tuksong ito, o hindi ka makakaiwas sa masamang bisyong ito, o at kung ikaw ay pupunta lang, siguro alam mo ako ay isang matandang makasalanan lamang, siguro hindi ko lang kaya. Hindi ka lumaban. Hindi ka lumaban. Sumuko ka na lang bago ang bagay na kailanman nasimulan. Kailangan mong lumaban. Lahat ng tao, sabihin ito ng malakas, makipagbaka ka. Ng mabuting pakipagbaka.
Mabuting pakipagbaka.
Ng pananampalataya.
Pananampalataya.
Hindi ito laban ng damdamin. Hindi ito away ng pangangatwiran. Ito ay laban ng pananampalataya. Pananampalataya. Ikaw lang patuloy kang naniniwala ang sinabi ng Diyos tungkol sa iyo, kahit anong itsura mo, kahit anong nararamdaman mo.
Sabi mo, ako ang katuwiran ng Diyos para kay Kristo, kahit gaano pa kasakit ang nararamdaman mo sa ngayon dahil sa mga pagkakamali na nagawa mo. Sabi mo, ako ay isang mananagumpay kay Kristo, kahit ilang beses ka man nung nakaraang linggo at nung nakaraang buwan na nabigo ka at nagulo at kulang ang dumating. Sabihin mo, kaya ko gawin mo. Kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin kahit gaano kung gaano ito tila imposible at kung gaano kahirap ang pakiramdam na hindi mo magagawa. Hindi ka lamang basta sumusuko sa kawalang pag-asa at kawalan ng pag-asa. Labanan mo ang damdamin ng kawalan ng pag-asa. Labanan mo ang damdamin ng kawalan ng pag-asa. Labanan mo ang depresyon. Labanan mo ang tukso. Hindi kayo nakikipaglaban sa Diyos. Hindi ang Diyos ang kaaway. Hindi siya ang problema. Ikaw ay nakikipaglaban anumang bagay at lahat ng bagay na sumusubok na sabihin sa iyo na hindi ka o hindi maaring maging. Hindi mo magagawa kung ano ang sinasabi ng Diyos na ikaw at kayang gawin. Pumunta sa 2 Corinto kung maaari. Ang ika-10 na kabanata. Sa 2 Corinto 10, at napansin ito, may ilang detalye at pagtuturo kung paano labanan ang magandang laban na ito. Ikalawang Korinto 10 at talata 3. Ikalawang Korinto 10, talata 3, sabi, sapagkat bagaman kami ay nagsisilakad sa laman, ay hindi kami nangakikipagbakang ayon sa laman. Kung ikaw ay kasama namin sa klase, ilang araw na ang nakalilipas, pagkatapos ay alam mo na nakita namin ang Galatia kung saan sinabi niya, si Kristo ay nabubuhay sa akin ngayon, at ang buhay na aking nabubuhay, ako ngayon ay nabubuhay sa laman, ako ay nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ng Anak ng Diyos. Bueno, tayo ay naglalakad hindi sa laman, ayon sa laman o nakikipagdigma ayon sa laman, ngunit habang tayo ay nabubuhay sa katawang ito, tayo ay lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya. At pansinin ang talata 4 kung paano labanan mo ang mabuting labanan, kung paano ka nakikipagdigma sa espiritual, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta. At pagkatapos ay tinukoy niya ang mga kuta na ito. Sabi niya, sa susunod na talata, na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Paano mo lalabanan ang mabuting laban ng pananampalataya? Ano ba ang pinaglalaban ko? Ikaw ay nakikipaglaban Laban sa hindi biblikal, hindi naniniwala, hindi makadiyos, mga kaisipan at mga imahe at ang mga damdamin na kasama mga saloobin. Ito ay kung saan ang digmaan. Dito natuloy ang laban. At kahit gaano ka katagal lumakad kasama ang Panginoon, kahit gaano-gaano sa Biblia na alam mo o gaano ka man manalangin, kailangan mo pa ring harapin ang mga ito. Ang bawat araw ay bago at tiyak na nasasabik ka sa biyayang ibinigay ng Diyos na binayaran ni Jesus bilang pagtubos. Tiyak na tulad ng sinasabi ninyo, nararanasan ko yan at naniniwala ako na natatanggap ko yan at hawak ko yan. Sa sandaling gawin mo yon, makakatagpo ka ng pagtutol. Alam kong hindi iyon magandang pakinggan, ngunit ito ay ang paraan ng buhay na ito. Darating ang kaaway, agad na magnakaw ng salitang iyon sa iyo. Paano niya ito ginagawa? Hindi niya tayo magagawa, hindi tayo mapapagawa ng kaaway. Kailangan niyang akitin kaming sumang-ayon sa kanya. Paano niya ginawa iyon? Dinadala niya mga kaisipan. Nagdadala siya ng mga imahinasyon. Ng mga imahinasyon. Alam ko na ako ay sa isang simbahan ilang taon na ang nakalilipas at pinag-uusapan ko ito at binigyan ako ng Panginoon ng mensahe, pinamagatang slap it down. Pigilan mo ito. Eh sabi nga, itapon, itinatapon. At yan ay isang malakas na salita. Ito ay ibagsak ito, pigilan ito, itapon ito. Itapon mo ang ano, ang mga kaisipang ito, ang mga damdaming ito. At hindi ko alam, pero may isang dalaga doon. Nakakuha ako ng testimonyang ito ilang buwan at buwan pagkalipas. Sumulat siya sa ministeryo. Nandoon siya sa unahan sa pulong na yon at sinabi niyang nalulugod siya at sa palagay niya ay mabuti, pero siya ay gumagawa ng mas mabuti. Siya nga, hindi ko alam ilang linggong buntis. Sinabi niya sa akin sa testimonya pagkatapos. At alam ko pagkatapos ng pulong, pagkatapos na kami umalis, sinabi sa kanya ng mga doktor na may mga problema sa pagbubuntis at may mga problema sa bata. At sabi niya na tumatak pa rin sa tainga niya, pigilan mo ito. Pigilan mo ito. Hindi namin pinag-uusapan ang pakikipaglaban sa mga doktor, sinusubukan nilang tulungan ka. Hayaan mo silang tulungan ka, hindi away ang pinag-uusapan natin. Ang ating mga sandata ay hindi likas, ngunit sila ay makapangyarihan. Ito ay espiritual at makapangyarihan. Ano ang labanan? Hindi magiging maayos ang iyong anak. Hindi magiging maayos ang iyong anak. Ano ang kailangan mong gawin dyan? Sinabi niya na nakita niya ito sa kanyang isip. Pigilan mo ang kaisipang iyon at umalis. Hindi, hindi. Magiging maayos ang sanggol.
Sa pangalan ni Jesus, nagsasalita ako ng buhay sa sanggol. Nagsasalita ako ng kalusugan at lakas sa aking sanggol. At kaya linggo-linggo at buwan-buwan ay lumilipas. At sabi niya araw-araw kailangan niyang pigilan ang mga kaisipang iyon dahil lalapit sila sa kanya. At kung ang isang bagay ay hindi pakiramdam na tama, at kung ang isang pagsubok o isang bagay ay hindi lubos na tama, nakuha niya ang mga damdaming ito. Oh, hindi, hindi, hindi ito magiging okay. Bueno, dumating ang panahon na dumating ang bata at nanganak siya. Ang bata ay perpekto. Ang bata ay malusog. Sabihin, purihin ang Diyos.
Purihin ang Diyos.
Pero nakikita mo ba kung saan pumasok ang kanyang laban? At siyempre alam yun ng Panginoon, at isa iyon sa mga dahilan kung bakit niya ako ipinapangaral tungkol doon bago niya nalaman ang masamang ulat na ito na kailangan niyang lumaban at hawakan ng kalusugan at pagpapagaling at normal at perpektong paglaki, kumpletong paglaki para sa kanyang anak. Hindi sapat na sabihin lamang, Panginoon, alam mo, hawakan ang bata at gawing tama ang bata. Kailangan mong panghawakan yon at maniwala kang matatanggap mo ito. At pagkatapos, ano ang mangyayari? Hindi ito ang katapusan, ito ay ang simula. Tuwing umaga, tanghali at gabi, dapat handa ka para sa mga kaisipang darating at damdamin. Hindi, hindi mo ito makukuha. Hindi, hindi ito gagana. Oh, ito ay magiging kakilakilabot. Ito ay magiging kakilakilabot. Ang kaaway ay sobrang masugid. Ang mabagay na ito ay maaring dumating sa iyong isip, ang mga damdaming ito at ang mga kaisipang ito, daan-daang beses sa isang hapon. Maring nakakapagod, mari itong mapagod. Ano ang kailangan mong gawin? Kailangan mong labanan ang magandang laban ng pananampalataya. Kailangan mong panghawakan ang buhay na iyon mula sa Diyos. At kailangan mong itapon bawat imagination na hindi naayon sa kung ano ang kanyang sinabi sa iyo at kung paano niya ito sinabi sa iyo at kung paano niya ito sinabi. Kailangan mong agawin ang bawat pag-iisip na taliwas at kailangan mong pigilan ito at itapon ito at sabihin hindi, hindi, hindi. Kaya ang mga pagpapala ng Diyos, kahit binili at binayaran at ang biyaya ay malayang ibinigay, hindi lang ito mahihulog sa iyo. At kahit sabihin mo, naniniwala akong natatanggap ko ito, hindi ito ang katapusan, ito ang simula. At ang kaaway ang lalaban sa iyo hanggang sa dulo. Alam ko ilang taon na ang nakalilipas, naniniwala ako para sa isang likas na bagay, isang material na bagay. At ako ay naghasik ng binhi para dito at humingi ako ng isa sa Panginoon at magpasalamat sa Kanya para dito. Bueno, lumipas ang mga buwan, lumipas ang isang taon, lumipas ang taon at kalahati, at kami ay higit pa mula dito, mukhang kaysa sa atin noong una. At patuloy na dumarating sa akin ang mga kaisipang ito. Hindi ito gumagana. Hindi ito gumagana. Tingnan mo, tingnan mo.
Ano po ba ang dapat kong gawin sa naisip ko na yan? Ang mga kaisipang ito? Pero patuloy itong dumarating. At ang Espiritu ng Diyos ay bumuhay sa akin at nagsabi, kung hindi ito gumagana, bakit ka abalahin at sabihin hindi ito gumagana? Tingnan mo, ganito ang ginagawa ng kaaway. At nakita ko ito, naisip ko siguro gumagana ito o hindi. Ano ang sinusubukan niyang gawin? Kung hindi niya kaya, ipatigil mo ako sa paniniwala at pag-asa, ang bagay na ito ay masisira at magpapakita at magiging magandang testimonya. At hindi niya gusto yon. Kaya binigyan ako ng Panginoon ng awitin. Sinimulan ko itong kantahin. Kumapit ka na. Kumapit ka na. Patuloy na maniwala. Maging matatag ka. Maya-maya ay magiging maayos din. Kumapit ka. Kumapit ka na. Hindi na ito magtatagal. Ang inyong pananampalataya ay magiging sa paningin. At sigurado, hindi ito kundi isang buwan o higit pa, nangyari ang bagay na iyon. Pero nakikita mo ba na pinipilit ng kaaway na itaas ang pressure habang papalapit ang mga bagay-bagay? Ito ay isang laban. Ito ay isang pakikibaka. Hindi nakikipaglaban sa pagsisikap na gawin ito ng Diyos. Nagawa na niya ito. Ang pananampalataya ko'y tinatanggap ito. Lalabanan ng kaaway ang iyong pananampalataya at susubukan niyang pahirapan ka. Susubukan niyang kausapin ka. Pero kung hindi ka bibitiw, kung mahigpit ang hawak mo, ang tiwala mo, at hayaan mo ang pananampalataya at pagtitiis, pananampalataya at pagtitiyaga, magkaroon ng perpektong gawain, ikaw ay magbibitaw. Sabi ng Biblia, perpekto, kompleto, walang ibang gusto. Maaari mo bang sabihin amen?
Amen.
Purihin ang Diyos. Bueno, punta ka sa Uno Juan at makita mo ang dakila at dakilang katotohanan ito. Pina Juan ang 5 kabanata. Napag-usapan na natin sa unang linggong ito ng paaralan ng pananampalataya. Bakit pananampalataya? Bakit napakalaking bagay ang pananampalataya? Bakit ito pinili ng Diyos? Ang pananampalataya ay hindi isang teolohikong posisyon, hindi ito isang grupo, hindi ito isang kilusan. Ang pananampalataya ay kung paano gumagana ang Diyos mismo at kung paano niya inorden na tayo ay mabuhay araw-araw. Ang pananampalataya ay kung paano ka namumuhay. Nakita rin natin, pananampalataya ang tanging paraan upang mapasaya ang Diyos. Wala nang ibang paraan. Walang kapalit na katanggap-tanggap sa Kanya. At pangatlo, nakikita natin ito. 1 Juan 5, 1 Juan 5, talata 4. Sabi nga, sapagkat ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanglibutan.
At ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanglibutan sa makatuwid ay ang ating pananampalataya. Maraming problema sa mundo. Marami ang mga paghihirap, maraming mga bagay na aatake at susubukang saktan ka at subukang magnakaw sa iyo at pumatay at maninira. Ngunit nang ikaw ay isilang na muli, kinuha mo ang kalikasan ng iyong ama. Hindi niya alam kung paano matalo. Hindi siya kailanman natalo. At pananampalatayang ito ay kung paano niya daig ang lahat sa bawat oras. At iyan ay nasa atin ngayon. Tayo ay mga anak ng mananampalataya, ng isang mananampalatayang Diyos, at yun ang dahilan kung bakit tayo madaig ang mga anak, hallelujah, ng isang nagtagumpay na Diyos. Ang ahensya kung saan natin ito ginagawa ay ang pananampalatayang inilagay niya sa atin, ang pananampalataya na nagmumula sa kanyang salita. Habang lumalakas ang iyong pananampalataya, wala ka lang malungkot na araw mo ito. Ano man ang nangyayari, naniniwala kang malampasan ito. Naniniwala ka na malalampasan mo ito. Kahit gaano kakilabot, naniniwala ka na pansamantala ito hanggang makita mong niluwalhati ang Diyos at natupad ang kalooban niya. Magiging isa ka lang sa mga walang lunas na positibong tao. Isang taong may pananampalataya. Hallelujah! At ang gawain ng Diyos sa atin, paggawa nito sa atin. Bueno, iyan ang klase ng pananampalataya natin sa araw na ito. Manatili sa kinaroroonan mo. Babalik ako para kausapin kayo tungkol sa pagtutulungan. Hello po mga kaibigan. Natutuwa ako na sumali ka sa amin para sa paaralan ng pananampalataya at sa aming mga klase sa linggong ito. Sabi sa kasulatan sa Roma 10, paano sila tatawag sa kanya na hindi nila pinaniwalaan? Paano sila maniniwala sa kanya na hindi nila narinig? Paano sila makikinig kung walang mangangaral? At paano sila mangangaral maliban kung sila ay isinugo? Gaya ng nasusulat kay ganda ng mga paa nila na nangangaral ng ebanghelyo ng kapayapaan at nagdadala ng masasayang balita ng mabubuting bagay, ang Diyos ay nag-orden na tayo ay maliligtas at kabilang dito ang bawat kahulugan sa pamamagitan ng pangangaral at pagtuturo ng ebanghelyo, ang mabuting balita. At ang sabi, gaano sila mangangaral maliban kung sila ay isinugo? Ang Diyos ay inorden din na kanyang ipinapadala sa pamamagitan ng kanyang tawag, ngunit din sa pamamagitan ng mga kasosyo.
Ang mga klase na ito sa linggong ito ay dinala sa iyo ng aming mga kasosyo sa Word Sender. Ang mga ito ay dinala sa iyo ng libre. Kung nais mong makatulong na ipadala ang mga ito sa ibang tao, kung ang mga ito ay isang pagpapala sa iyo, maaari kang maging isang kasosyo sa Word Sender din. May impormasyon sa ibaba ng iyong screen upang makipag-ugnay at malugod ka naming tatanggapin at salamat para sa iyong partnership. Pagpalain ka ng Diyos. Mahal ka namin. Si Jesus ay napakabuti.
I've got the victory living inside of me.
Salamat sa pagsali sa Paaralan ng Pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga episode ng Paaralan ng Pananampalataya nang walang bayad sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn.